Sa patuloy na pag-unlad at pag-usbong ng mga relasyon sa Asia-Pacific region, naglalabas ng bagong implikasyon ang lumalakas na alyansa ng Japan at South Korea laban sa individual na reaksyon at aksyon ng China. Tila ba ang mga bansa sa silangang Asya at nagkakaisa na para labanan ang mala naghahari-hairan na papel ng China? Kaya ngayon, ang dalawang bansa na South Korea at Japan ay naglabas ng mga alituntunin upang palakasin ang kanilang alyansa at ito ang tila nagpapakabog ng puso ngayon ng Beijing. Natatakot na ba ang China sa alyansa ng dalawang bansa na ito? Gaano ba kalakas ang South Korea at Japan kapag nagkaisa ito para labanan ang China? Sapat ba ang kanilang puwersa? Sa video natin na ito, ating aalamin ang kasagutan. Bago ang lahat, pag-usapan muna natin ang kasaysayan ng South Korea at Japan. Noon kapag nababanggit ang dalawang bansa na ito, tiyak may malalim na agad na kahulugan, hindi rin naman kasi maitatanggi na may malaking hidwaan noon ang South Korea sa Japan dahil sa ginawa nito noong panahon ng World War II, kung saan sinakop ng Japan ang nasabing bansa at marami ang nasawi at pinahirapan. Ang kasaysayan ng ugnayan ng South Korea at Japan ay naglalaman ng mga komplikasyon at hamon sa pagitan ng dalawang bansa. Ipinagkakatwiran ng South Korea ang kanilang pagkamuhi sa Japan dahil sa imperialismo at kolonyalismo nito noong dekada ng 1900. Ang mga isyu tulad ng comfort women at forced labor ay nagdulot ng matinding alitan at tensyon sa ugnayan ng dalawang bansa. Gayunpaman, sa kabila ng mga hindi pagkakaunawaan, ang Japan at South Korea ay mahalagang bansa sa Asia at may mga ugnayan sa larangan ng ekonomiya at seguridad. Nagkakaroon ng mga paminsan-minsan na pagtutugma at kooperasyon sa larangan ng pandaigdigang komunidad, bagaman may mga natitirang isyu at hidwaan sa pagitan nila. Subalit sa modernong panahon ngayon, ang alitan ng mga bansang ito ay unti-unti nawala at napalitan ng maayos na pakikipag-ugnayan. Makailang beses na rin kasing humingi ng tawad ang Japan sa South Korea at talagang pinakita ang kanilang sincerity sa mga ginawang aksyon noong nakaraan. Ngayon ang kanilang alyansa ay kasing tibay ng bato na hindi kayang masira ng kahit na anong pagsubok. Ang makasaysayang relasyon at ugnayan ng Japan at South Korea ay lumilikha ng isang maigting na pagsasaayos sa rehiyon habang kinikilala ng China ang patuloy na pag-igting ng kanilang kaakibat na epekto. Sa pamamagitan ng komprehensibong pang-unawa, implikasyon ng mga key players sa usaping ito, lalo pang lumilinaw ang kalakarang patuloy na umuunlad sa kanilang ugnayan at ang potensyal nilang impluwensya sa takbo ng seguridad sa rehiyon.
Pero bakit tila natatakot ang China sa lumalakas na ugnayan ng Japan at South Korea? Kung ang mga eksperto ang tatanungin, may karapatan na mabahala ang China sa nagiging alyansa ng dalawang bansa. Gayunpaman alam naman natin na pagdating sa ekonomiya, mas tumaas ang China kumpara sa Japan. Ilan sa mga faktor ng pagbaba ng ekonomiya ng Japan ay ang labor force nito at populasyon. Isama mo pa ang hindi nila pag-export ng mga military equipment dahil sa kanilang batas na hindi gumawa ng malakihang sandata para sa pagre-redeem ng kanilang imahe sa buong mundo. Kaya lumalaki ang ulo ng China sa pagsasagawa ang mga military drills at exercises dahil alam nila na medyo malambot na ang Japan sa mga polisiya. Kaya hindi na rin nakakapagtaka kung pati ang isla na Senkaku Island ay angkinin na rin ng China. Nagpadala pa nga ang China ng mga barko sa paligid ng isla na talagang hinamon pa ang Japanese Coast Guard sa pagbabantay nito. Uminit pa lalo ang kanilang awayan nang may mga missiles ang pumasok sa Japan sa mga military drills na ginagawa nga nitong China. Isama mo pa ang pag-aangkin ng China sa malaking bahagi ng South China Sea na nakakaapekto sa shipping trade market ng Japan. Kaya naman bilang aksyon, si Japanese Prime Minister Fumio Kishida ay nagutos na magdagdag ng mga kagamitan tulad ng fighter jets, tanks, submarine at missiles upang mapalakas pa ang kanilang puwersa sa rehiyon. Sa ngayon, ang Japan ay nasa ikapitong pwesto bilang pinakamalakas na bansa pagdating sa militar. Mas malayo ito kumpara sa China na superior sa lahat ng aspeto ng sandatahan. Pero hindi mo dapat ismulin itong Japan dahil alam naman natin kung gaano sila kabagsik pag sa totoong digmaan na. Ang bansang ito ang halos sumakop sa buong Asia noong World War II at naging tinik sa lalamunan ng Amerika, na kahit ang US ay hindi kayang pabagsakin ang Japan at talagang kinatakutan ng lahat. Ngayon ang Japan ay nagdagdag ng budget para makabili ng mga bagong equipment at gumawa ng panibagong batas upang magkaroon sila ng access para makagawa muli ng mga nakakatakot ma fighter jets. Hindi matatawaran ang lakas ng Japan pagdating sa taktika at experience sa labanan. Ito ang bagay na talagang kinakatakot ng China na isang bansa na wala pa naman talagang major war ang ipinanalo sa kasaysayan. Isama mo pa ang alyansa ng Japan sa US at South Korea. Ang kamakailang pagsasagawa ng Freedom Edge Drill ng Estados Unidos, Japan at South Korea ay nagpapakita ng isang mahalagang hakbang tungo sa mas malakas at mas malawakang kooperasyon sa larangan ng depensa.
Ang pagsasanay na ito ay nagdala ng isang carrier ng sasakyang panghimpapawid ng US kasama ang maraming barko at eroplano ng Hapon at South Korea na hindi lamang nagpapakita ng pinagsamang pagsasanay kundi naglalaman din ng mga aspeto ng lupa, dagat, hangin at cyber na nagsasaad ng isang mas formal at mahusay na pagsasanay para sa mga militar ng tatlong bansa. Sa harap ng agresibong hakbang ng China sa rehiyon ng Indo-Pacific, ang Estados Unidos, Japan at South Korea ay kumikilos upang mapanatili ang seguridad at pagtatanggol sa rehiyon. Ang ginagawang mga aksyon ng tatlong bansa ay nagpapakita ng kanilang pagtutol sa pagpapalakas ng militar ng China at ang mga posibleng banta nito sa kapayapaan at seguridad sa rehiyon. Bago tayo magpatuloy, kaalam, i-share ko lang itong natuklasan kong good news. May anak o kamag-anak ka bang nag-aaral? Malaking tulong itong reviewers na ito sa pag-aaral ng anak o kamag-anak mo. Sa halagang 50 pesos lang ay mapapasayo na ang 20 plus reviewers. Philippine Licensure Examination Reviewers for Nursing, Teachers, Pharmacists, Accountant, Criminologists, Agriculturist, Air Force, PNPA, Fire Officer, Cadetship, DOST Reviewer, English Reviewers, College Collections Reviewers, Civil Service Exam Reviewers at marami pang iba. I-click lang ang link sa description at comment section. Note, limited slots na lang ang available. Thank you. Ang Japan ay patuloy na tumitindi ng kanilang depensa at seguridad sa harap ng escalating China at nakikipag-alam ng Estados Unidos para sa suporta. Sa pamamagitan ng kanilang badyet sa depensa at pagpapalakas ng kanilang kakayahang militar, pati na rin sa pagpapalakas ng mga nuclear capabilities, ang Japan ay nagpapakita ng kanilang determinasyon na mapanatili ang kanilang pambansang seguridad laban sa anumang bantang maaaring dala ng ginagawang hakbang ng China. Sa kabilang banda, ang hakbang ng South Korea bilang kasapi sa alyansa sa Estados Unidos at tagapagbigay ng armas ay nakikita ng China bilang isang banta sa kanilang impluensya sa rehiyon. Ang China ay nakatuon sa kung paano maaring makaapekto ang bagong alyansa ng militar ng US-South Korean sa iba pang bansa sa rehiyon na maaring makita ang armas ng South Korea bilang isang mapag-alok na opsyon para sa kanilang militar. Itong mga hakbang na ito ng tatlong bansa ay nagbibigay diin sa kanilang kolektibong hangarin na mapanatili ang kapayapaan at seguridad sa Indo-Pacific region laban sa agresibong kilos ng China. Sa pangyayaring ito, nagsimula ang pangamba ng China sa mga kilos at alyansang Hapones-South Korean na ito sa ilalim ng pagtulong ng Washington sa rehiyon ng Indo-Pacific, partikular na sa mga adhika ni US President John Biden patungkol sa China sa rehiyon ng India at Pasipiko.
Sa pagbibigay diin ng administrasyon ni Biden sa pagreporma sa mga relasyon ng alyansa ng US sa rehiyon ng Asia-Pacific at sa pagkakaisa ng mga kaalyado ng US sa isang kolektibong paraan, layunin ng Estados Unidos na magbuo ng mas maliit na rehiyonal na alyansa, quadruple o tripartite, tulad ng Quadruple Agreement sa pagitan ng United States of America, India, Japan at South Korea. Ang pirmahang pinagkasunduan na AUKUS Military Defense Agreement sa pagitan ng United States of America, Britain at Australia ay isang halimbawa ng mga hakbang na sinusulong ng US upang mapanatili ang balanse ng lakas militar sa rehiyon laban sa pagsulong ng China at suportahan ang batayan sa internasyonal na kaayusan, kasama na rin ang pagpapatuloy ng mga negosasyon para sa denuclearization ng North Korea. Ang hakbang na ito ay nagbibigay diin sa kolektibong hangarin na mapanatili ang kapayapaan at seguridad sa rehiyon ng Indo-Pacific sa harap ng masalimuot na pagsulong ng China sa aspeto ng militar. Ang pangamba ng China sa ganitong galaw ay nagpapakita ng kanilang pagkabahala sa posibleng banta at hamon na dala ng pagpapalakas ng kooperasyon sa rehiyon. Sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan at pagsasama-sama ng United States of America, India, Japan at South Korea, layunin ng mga bansang ito na mapanatili ang seguridad at kaayusan sa rehiyon habang sinusulong ang kanilang kolektibong hangarin para sa kapayapaan at kooperasyon sa gitna ng pagbabago at pag-unlad sa rehiyon ng Indo-Pacific. Sa huli, ang mga kaganapan at hakbang na ito ay nagbibigay halaga sa pagtitiwala ng bawat bansa sa sarili at sa kanilang alyansa, habang nagpapahiwatig ng mas malalim na pagsusumikap at pagpapasya para sa kinabukasan ng kanilang relasyon at ang kinabukasan ng Asia-Pacific region sa kabuuan. Ang mahigpit na alyansa ng Japan at South Korea ay naghahanda sa isang posibleng bagong balanse ng kapangyarihan sa rehiyon na nagbibigay daan sa mas malalim na pagsasamahan at pagtutulungan laban sa kinakaharap ng mga hamon at pagbabago sa pandaigdigang larangan.